Hi! This is Gengski Life. Another vlog naman tayo for today's video. So, yun nga guys, kumusta sa ating lahat? I hope you are all doing well. So, ito nga guys, umuumpisa naman yung araw natin. At nasa labas ako ngayon, nagpapasinag ng araw. Ang sarap sa feeling pala pag naiinitan ka tapos wala kang kasamang bata. <laughs> So, yun nga guys, pauwi na pala ako. Napag-utusan kasi ako doon nga sa kabilang bahay na meron ako kukuning gamit. So, ayun, kaya nakalabas ako for the short time. At ito nga, pagbalik ko, ito yung trabaho nakaabang sa akin. At kita nyo naman, alam nyo, malinis na to, pero kailangan ko kasing gawin ulit. Kasi inutusan ako, kailangan na halos baliktarin yun. So, yun nga, samahan nyo naman ako sa aking panibagong araw dito as a nanny sa gitnang silangan. Uumpisan lang natin ito pagwawalis-walis. Alam nyo, wala kasing tao ngayon dito. Iniwan nila ako. I mean, iniwan kami kasi andito kami sa nanay ng amo ko. Nagbakasyon sila for only one week lang. At this is my D four here sa bahay ng amo ng mama ko sa Jubel. At ito nga, bago sila lumayas, iniwanan ako ng trabaho at never yan silang umalis na walang iniwan na trabaho. Pwera na lang kung nakakalimutan. Inumpisan ko na magwalis. Naku naman, pati langaw dito mahiyang tumapak sa sobrang linis. Talagang ayaw ng dumi. Meron, kahit meron mga bata dito, ayaw talaga ng madumi yung amo, ng, yung nanay ng amo ko. Kaya ganyan yan kalinis na kahit kasulok-sulukan, kailangan mo talagang linisin dahil kung hindi mo yan lilinisin ng maayos, chine-check yan. Naku, magkaroon ka pa ng ano, ng score mama. Para sa akin, mas okay lang yung iwan ako nila dito kahit iwanan nila ako ng maraming trabaho, basta wala sila. Magagawa ko yun at saka ah, masaya na ako nun kahit ganyan, wala sila tapos iwanan ako nilang trabaho kasi hindi ako naboboard kahit naiwan ako sa bahay. Yung amo kong lalaki, nagtataka siya. Hindi daw kasi ako mahilig lumabas kasi yung mga time na gusto nila akong isama, tapos kung wala yung bata, ayaw kong sumama. Gusto kong magstay sa bahay at gusto ko lang yung magtrabaho, lalo pag na, nang may makikita pa akong trabaho tapos gusto nila akong isama, talagang sinasabi ko ayaw kong sumama. Mas mabuti pang gagawin ko yung trabaho ko dito sa bahay, tatapusin ko kasi pag mamaya pag uwi wala nang problema kahit hindi ko naman talaga to bahay. Iniisip ko kasi na bahay ko na to. At kung ano mang merong maiwang trabaho dito, ako yung ay, ako yung nababother sa mga gawain kasi syempre sa akin pa rin naman ang bagsak ng trabaho, kaya ganyan.
Mas gusto ko talagang maiwan kaysa lagi akong sumama. Ang ended kasi, pag umuwi, galing sumama ako. Sumama ako kunwari, tapos pagbalik meron pang trabaho. Mas nababother talaga ako sa mga gawain na maiiwan. Kaya mas, mas okay sa akin na iwanan ako kahit maraming trabaho. Basta wala sila. Naku, okay okay yan sa akin. Game na game ako dyan. Kasi mas mabilisan ko magawa yung trabaho kahit marami pag walang tao. Ganyan ako. Kaya yung amo ko nagtataka, sabi niya, bakit, bakit ayaw niyang, ay hindi daw ako mahilig lumabas. Wala daw, mas mahilig, mas gusto ko pa daw yung mag-stay sa bahay. Naku, kung ganito ba naman, hindi talaga ako aatras. Hindi ako naboboring kung mayroong mga work dito sa bahay. Tapos kung yung lalabas ka lang para mag, ano, maglibot-libot, mas nakakapagod yun kaysa sa trabaho sa bahay. Kaya ako, mas okay talaga sa akin yung iwanan ako dito sa loob ng bahay kahit na may trabaho. At saka yung wala kayo. Yan. Nagkakaroon pa ako ng peace of mind. Peace of mind yun. Hindi fish, nagiging isda na tuloy. Ito nga, mop lang ako ng mop dito, no? Kahit siguro langaw dito, nadudulas na rin. Sobrang linis. So ito na nga, pinalalagay ko na itong mga ano dito nila, mga foam sa mga uh, sa, sa upuan. Hindi naman siya masyado talagang madumi kasi kakalinis lang daw nila nito. Hindi katulad nung una, pagdating namin ako ang dumi-dumi. So yun nga, pinaglalagay ko na yan siya. Oh, exchange lang muna natin mga lagayan. Itong mga unan naman ang lalaki. Parang wala na, wala nang space sa upuan kasi puro unan na lang. Grabing pang-display yan. Minsan pag nalalabhan niya na bigat-bigat. Kaya ganyan. Pag yung may mga party-party, ito talaga dito kawawa ditong banda. Dito kasi sila umuupo pag may mga bisita. Talagang, talagang madudumihan siya. Hindi pa nga yan tapos eh. Binabalik ko lang sa dating pwesto yung mga unan niya. Ganyan kasi yan eh. Kakatapos lang din namin ng linis doon sa taas. Meron kasi doon sa taas yung mga couch nila. At yun na yung pinaano niya. Yan yung kabuuan niya nung ano siya tapos na. Winawalisan ko lang, kinukuha ko lang yung mga maliliit na dumi. Hindi naman kasi talaga siya madumi as in. Malinis naman siya, yung mga buhok-buhok lang, mga hibla-hibla ng buhok na hulog. Yun lang yung mga pinangwawalisan ko. At dito, binalik ko na nga yung mat nila. Yan, may tinignan ako dyan, may nahulog. Nabunggo pa nga yung tuhod ko dyan banda. So ito nga guys, hanggang dito na lang muna tayo. Salamat sa pagsama. Sa susunod ulit. Bye!